Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ama, lumalapit ako upang kilalanin na kapag sinabi ng mga doktor na wala nang magagawa, Ikaw pa rin ang Diyos na may magagawa sa lahat. Ang Diyos na nagpapagaling sa lahat ng karamdaman. Kapag ipinapakita ng mga pagsusuri ang pinakamasama, kapag hindi na tumatalab ang mga gamutan, kapag isinara na ng siyensya ang lahat ng pinto, alam ko na ang iyong pinto ay nananatiling bukas. Panginoon, kailangan kong lumusong sa mga ilog ng iyong espiritu ngayon dahil ubos na ang aking lakas, ang aking pag-asa bilang tao ay said na. Ngunit ang aking tiwala sa iyo ay nananatiling nakatayo. Hindi ako maaaring sumuko dahil kilala ko kung sino ka. Alam ko kung ano ang kaya mong gawin. At alam ko na ang iyong kapangyarihan ay hindi nakadepende sa anumang diagnosis, sa anumang prognosis, o sa anumang estatistika. Ikaw ang Diyos na gumagawa ng imposible upang mangyari ito. Panginoon, kapag tumitingin ako sa natural na sitwasyon, nakikita ko lamang ay mga pader, nakikita ko lamang ang dulo ng daan, nakikita ko lamang ay sakit at kawalan ng pag-asa. Ngunit kapag tumitingin ako sa iyo, nakikita ko ang mga posibilidad kung saan walang nakakakita nito. Gusto kong pumasok sa dimensyon ng sobrenatural kung saan ang mga batas ng medisina ay hindi ang huling salita, kung saan ang iyong kapangyarihan ay muling sinusulat ang mga kwentong tinapos na. Ama, kailangan ko na dalhin mo ako kung saan dadalhin ng mga ilog na ito, kahit na ito ay sa mga lugar na hindi ko kilala, kahit na ito ay sa mga daan na mukhang nakakatakot. Nagtitiwala ako sa iyo dahil alam ko na ang iyong mga ilog ay nagdadala ng buhay, nagdadala ng pagpapanumbalik, nagdadala ng kagalingan, at gusto kong lumusong ng mas malalim sa agos na ito ng iyong espiritu dahil doon nangyayari ang mga himala, doon ang imposible ay nagiging posible. Diyos, inaamin ko na may mga disyerto sa loob, may mga tuyong lugar sa aking kaluluwa na nilikha ng takot, ng hapis, ng sakit ng pagdinig sa masasakit na salita mula sa mga doktor. May mga bahagi ng aking puso na natuyo sa bigat ng balitang ito, na tila isang huling hatol. Ngunit dumadaing ako ngayon para sa iyong tubig na buhay, para sa iyong presensya na nagpapabago ng disyerto upang maging hardin, na nagpapabukadkad ng mga bulaklak kung saan buhangin lamang ang naroon. Panginoon, naniniwala ako na ang naging disyerto sa akin ay mamumulaklak muli. Naniniwala ako na ang pag-asa na namatay ay muling mabubuhay, na ang pananampalataya na humina ay lalakas, na ang kagalakan na namatay ay muling magniningning. Ikaw ang Diyos na nagdadala ng buhay.
Kung saan mayroon lamang kamatayan na nagdadala ng ganda, kung saan mayroon lamang pagkawasak. Ama, ang tuyong lupa sa akin ay kailangang maging bukal. Hindi ko na kayang mabuhay sa katuyuan ng kaluluwa, sa karidahan ng puso na dumarating kapag sinasabi ng mga tao na wala ng pag-asa. Panginoon, gusto ko na punuin ng iyong mga ilog ang bawat puwang na walang laman sa loob ko, bawat butas na hinukay ng sakit, bawat sugat na binuksan ng takot. Kailangan ko ang mga balon at mga lambak sa loob ng aking puso na puno ng tubig na buhay magpakailanman. Hindi lamang sa loob ng ilang araw, hindi lamang habang tumatagal ang emosyon ng isang panalangin, kundi magpakailanman, Panginoon. Gusto kong mabuhay sa realidad na ito ng iyong kapangyarihan, sa katiyakang ito na ikaw ay mas malaki kaysa sa anumang diagnosis, mas malaki kaysa sa anumang salita ng, mas malaki kaysa sa anumang imposibilidad. Panginoong, alam ko na ang kagalingan ay, alam ko na walang makakapigil kapag nagpasya kang Maaaring sabihin ng mga doktor na wala nang magagawa, ngunit alam ko na nasa iyo ang huling salita. Maaaring ipakita ng mga pagsusuri ang pinakamasamang senaryo, ngunit alam ko na kaya mong baguhin ng lubusan ang sitwasyong ito. Maaaring ituro ng mga estatistika ang katapusan, ngunit alam ko na kaya mong sumulat ng isang bagong simula. Ama, naniniwala ako na ang mga ilog ng Espiritu ay dumadaan dito ngayon, sa sandaling ito, habang ako ay nananalangin, habang ako ay dumadaing, habang inilalagay ko ang aking buhay at ang buhay ng aking mahal sa iyong mga kamay. Ang mga ilog na ito ay nagdadala ng kagalingan, nagdadala ng pagpapanumbalik, nagdadala ng buhay kung saan ang kamatayan ay nagmarka na ng teritoryo. Diyos, ang ulap ng iyong pagpapahid ay nananahan sa amin ngayon. Nararamdaman ko ang iyong presensya na pumupuno sa lugar na ito, pumupuno sa aking puso, pumupuno sa aking tahanan, pumupuno sa kwarto ng ospital kung nasaan ako o kung nasaan ang aking mahal. Panginoon, ngayon, ang araw ng pagtagumpay. Hindi ko tatanggapin na ang imposible ay manatiling imposible. Hindi ako aayon sa terminal na diagnosis. Hindi ako susuko dahil lamang sinabi ng mga tao na wala ng pag-asa. Ikaw ang Diyos na sumisira sa mga hadlang, na nagpapabagsak ng mga pader, na nagbubukas ng mga daan kung saan walang daan. At ipinapahayag ko ngayon na walang makakapigil sa iyong pagkilos. Kapag nagpasya kang magpagaling, walang makakapigil. Kapag nagpasya kang magpanumbalik, walang sakit ang makakatagal. Ama, Ngayon ang araw ng pagkalas mula sa takot na pumaparalisa sa akin. Ngayon ang araw ng pagkalas mula sa kawalan ng paniniwala na bumubulong sa aking tainga na walang saysay ang manalangin. Ngayon ang araw ng pagkalas mula sa tinig ng kawalan ng pag-asa na nagsasabing tapos na ang Panginoon. Tinatanggap ko ang pagpapahid ng Diyos ngayon. Tinatanggap ko ang iyong kapangyarihan na nagpapagaling, na nagpapanumbalik, na nagbabago. Tinatanggap ko ang iyong lakas na nagbabangon sa akin kapag wala na akong lakas, na sumusustento sa akin kapag gusto ko nang sumuko, na nagpapasigla sa akin kapag tila nawala na ang lahat. Panginoon, ang iyong pagpapahid ay sumisira sa bawat pamatok, sumisira sa bawat karamdaman, nagpapawalang bisa sa bawat medikal na ulat na salungat. At binubuksan ko ang aking puso ngayon upang tanggapin ang lahat ng mayroon ka para sa akin. Panginoon, hindi ako humihingi ng maliit na bagay. Hinihingi ko ang imposible. Hinihingi ko na gawin mo ang sinabi ng mga doktor na hindi magagawa. Hinihingi ko na pagalingin mo ang idineklara na walang lunas. Hinihingi ko na ibalik mo ang ibinigay na bilang talo. At alam ko na ikaw ay espesyalista sa mga imposible. Ikaw ang Diyos na nagpabahagi ng dagat, na nagpatigil sa araw, na bumuhay sa mga patay, na nagpadilat sa mga bulag, na nagpalakad sa mga lumpo. Kung ginawa mo ang lahat ng iyon, bakit hindi mo gagawin ang himala na kailangan ko ngayon? Ama, naniniwala ako na oo, gagawin mo. Naniniwala ako na makikita ko ang iyong kaluwalhatian na mahahayag sa aking buhay o sa buhay ng aking mahal. Diyos, kailangan ko na dalhin mo ako ng mas malalim sa mga ilog na ito ng Espiritu. Ayokong manatili sa ibabaw kung saan kaya ko pang abutin ang sahig gamit ang aking mga paa, kung saan pakiramdam ko ay ligtas pa ako at may kontrol. Gusto kong pumunta kung saan tanging ang iyong espiritu lamang ang makakapagdala sa akin, kung saan kailangan kong dumepende ng lubusan sa iyo, kung saan wala ng suporta ng tao, tanging ang iyong kamay ang humahawak sa akin, Panginoon. Sa mga malalalim na lugar na ito, nangyayari ang mga himala. Ito ay kapag nawalan tayo ng tapakan na natututo tayong magtiwala ng lubusan sa iyo. At gusto kong lumusong ng mas malalim dahil alam ko na habang mas lumalalim ako, mas mapapalapit ako sa iyo at mas magiging malinaw ang iyong tinig Mas magiging malakas ang iyong kapangyarihan, mas magiging totoo ang iyong presensya. Ama, dumadaing ako ngayon para sa buhay ng mga sinukuan na ng mga doktor. Dumadaing ako para sa katawan na ibinigay na bilang hindi na maayos. Dumadaing ako para sa kalusugan na idineklara bilang nawala na. Panginoon, kilala mo ang bawat selula, bawat organo, bawat sistema ng aming katawan dahil ikaw ang lumikha sa amin. Alam mo kung ano mismo ang mali at nasa iyo ang kapangyarihan upang ayusin ito. Hindi mahalaga kung ito ay cancer sa advanced na yugto, kung ito ay isang sakit na degenerative na walang kilalang lunas, kung ito ay multiple organ failure, kung ito ay isang kondisyon na hindi pa nakitang naagapan ng medisina. Panginoon, para sa iyo, wala sa mga ito ang problema. Ikaw ang lumikha ng buhay at kaya mong lumikha muli, magpanumbalik, magbago. Hinihiling ko ngayon na hipuin mo gamit ang iyong mga kamay ng kapangyarihan at gawin ang himala na ikaw lamang ang makakagawa. Panginoon, habang ako ay nananalangin, nakikita ko ang mga ilog na ito ng Espiritu na dumadaloy. Nakikita ko ang mga tubig na buhay na bumabaha sa bawat tuyong lugar, bawat patay na sitwasyon, bawat nawawalang pag-asa. Ama, nawa ang mga tubig na ito ay magdala ng bagong buhay, na ibalik na kalusugan, na renew na lakas. Nawa ang mga balon sa loob ng puso ay mapuno at umapaw, hindi lamang ng tubig, kundi ng katiyakan na ikaw ang may kontrol, na ikaw ay kumikilos, na hindi mo kami pinabayaan. Panginoon, naniniwala ako na ang kagalingan ay darating na, hindi bukas, hindi sa mahabang panahon mula ngayon, kundi malapit na. Naniniwala ako na walang makakapigil kapag nagpasya kang magpala, kapag nagpasya kang magpagaling, kapag nagpasya kang ihayag ang iyong kapangyarihan. Diyos, alam ko na ito ay isang kritikal na sandali. Alam ko na ang mga oras ay tila napakahaba, na ang mga araw ay tila napakabigat, na ang sakit ay tila napakalaki. Ngunit alam ko rin na ikaw ay naririto, hindi ka malayo, hindi ka walang pakialam, hindi ka tahimik. Ikaw ay nagtatrabaho kahit hindi ko nakikita. Ikaw ay kumikilos kahit hindi ko nararamdaman. Ikaw ay gumagawa ng himala kahit na ang mga sitwasyon ay hindi pa nagbabago. Panginoon, kumakapit ako sa iyo dahil ikaw ang aking tanging pag-asa kapag ang lahat ng iba ay naubos na. Ikaw ang aking kanlungan kapag wala nang matatakbuhan. Ikaw ang aking lakas kapag wala na akong lakas. Ama, tinatanggap ko ang iyong pagpapahid ngayon. Tinatanggap ko ang iyong hipo na nagpapagaling, na nagpapalaya, na nagbabago.
Tinatanggap ko ang iyong salita na nagsasabing, Ikaw ang Panginoon na nagpapagaling, na hindi nagbago, na patuloy na gumagawa ng mga himala ngayon gaya ng ginagawa mo noong panahon ng Biblia. Panginoon, nawa ang ulap ng iyong presensya ay bumaba sa amin nang may matinding lakas na ang bawat sintomas ay kailangang yumuko, na ang bawat sakit ay kailangang umatras, na ang bawat negatibong diagnosis ay kailangang mapawalang bisa. Ikaw ang Diyos na gumagawa ng imposible at pinaniniwalaan ko ito ngayon sa sandaling ito ng buong lakas ng aking puso. Panginoon, hindi ako susuko, hindi ako titigil sa pananalangin, hindi ako titigil sa paniniwala, hindi ako titigil sa pagpapahayag ng iyong kapangyarihan. Kahit na lumipas ang mga araw at wala pa akong nakikitang pagbabago, patuloy akong magtitiwala kahit na sabihin ng mga tao na ito ay pag-aaksaya ng oras na kailangan kong tanggapin ang realidad. Patuloy kong hahanapin ang iyong mukha dahil alam ko na ikaw ay tapat. Alam ko na ikaw ay makapangyarihan. Alam ko na dinidinig mo ang mga panalangin ng iyong bayan. Ama, gusto kong lumusong pa ng mas malalim sa mga ilog na ito ng Espiritu hanggang sa makita ko ang paghahayag ng himala na kailangan ko. Hindi ako mananatili sa gilid na binabasa lang ang aking mga paa. Gusto kong lubusang lumubog sa iyong presensya, lubusang sumuko sa iyong pagkilos. Diyos, naniniwala ako na kung ano ang naging disyerto ay mamumulaklak. Naniniwala ako na ang tuyong lupa ay magiging bukal. Naniniwala ako na ang mga balon at mga lambak ng aking puso ay mapupuno ng tubig na buhay magpakailanman. Naniniwala ako na ang kagalingan ay darating na at walang makakapigil dahil nagpasya ka ng kumilos. Panginoon, tinatanggap ko ngayon ang propetikong salitang ito sa aking buhay at sa buhay ng aking mahal. Ngayon ang araw ng pagtagumpay. Ngayon ang araw upang makita ang imposible na maging posible. Ngayon ang araw ng pagtanggap sa pagpapahid ng Diyos na sumisira sa bawat pamato at nagwawasak sa bawat karamdaman. Hindi ako aalis dito sa parehong kalagayan nang ako ay pumasok. May nagbabago ngayon, may pinapagaling ngayon, may pinapanumbalik ngayon. Ama, pinupuri kita dahil ikaw ang Diyos ng imposible. Sinasamba kita dahil ikaw ay mas malaki kaysa sa anumang medikal na diagnosis. Itinataas kita dahil nasa iyo ang huling salita sa aking buhay at sa buhay ng aking mahal. Panginoon, nawa ang mga ilog ng Espiritu ay patuloy na umagos. Nawa ang ulap ng pagpapahid ay patuloy na manahan sa amin na ang araw ng pagtagumpay ay ngayon at hindi lamang sa isang malayong araw sa hinaharap.
Tinatanggap ko ang iyong pagpapahid ngayon. Tinatanggap ko ang iyong kapangyarihan ngayon. Tinatanggap ko ang iyong himala ngayon. At alam ko na kapag ninais mong kumilos, walang makakapigil. Ang lahat ng kaluwalhatian, lahat ng karangalan, lahat ng papuri ay sa iyo, Panginoon, dahil ikaw lamang ang gumagawa ng mga kababalaghan. Panginoong Hesus, ipinagkakatiwala ko sa iyong mga kamay ang sitwasyong ito na tinawag ng mga tao na imposible. Inilalagay ko sa iyong dambana ang karamdamang ito na idineklara ng medisina na walang lunas. Inilalagak ko sa iyong mga paa ang buhay na ito na sinukuan na ng mga doktor. At hinihiling ko ngayon na gawin mo ang tanging ikaw lamang ang makakagawa, na ikaw ay humipo, na ikaw ay magpagaling, na ikaw ay magpanumbalik, na ipakita ng mga pagsusuri ang himala, na ang mga doktor ay mawala ng paliwanag, na ang kaluwalhatian ay maging iyo lahat. Ama, lubusan akong sumusuko sa iyo, sa iyong mga plano, sa iyong kalooban, sa iyong panahon. Ngunit kumakapit din ako sa iyong pangako na ikaw ang Panginoon na nagpapagaling, at hindi ko bibitawan ang pangakong iyon hanggang sa makita ko ang himala na mangyari. Diyos, nawa ang iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa ay mag-ingat sa aking puso at isipan sa sandaling ito, na hindi ako madomina ng takot, ng hapdi, ng pagkabalisa, na makapagpahinga ako sa katiyakan na ikaw ang may kontrol, na mahal mo ako, na mayroon kang pinakamaganda para sa akin. Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo kahit hindi ko naniniwala ako sa iyo kahit hindi ko, kumakapit ako sa iyo kahit na tila gumuguho ang... Dahil ikaw ang aking bato, ang aking pundasyon, ang aking hindi matitinag na pag-asa, at alam ko na hindi ako mapapahiya sa pagtitiwala sa iyo. Sinasabi ng iyong salita na ang mga naghihintay sa Panginoon ay nagpapanibago ng kanilang lakas. At ako ay naghihintay sa iyo ngayon, dumadaing para sa himala na tanging ikaw lamang ang makakagawa, Ama. Tinatapos ko ang panalanging ito na may pusong puno ng pag-asa. Alam ko na may nangyayari sa espiritual na mundo. Alam ko na ang iyong mga anghel ay kumikilos, na ang iyong kapangyarihan ay pinapakawalan, na ang iyong kalooban ay ginagawa. Panginoon, nawa ay masaksihan ko sa lalong madaling panahon ang paghahayag ng himalang ito, na maikwento ko sa ibang tao kung ano ang iyong ginawa, kung paano mo binago ang imposible, kung paano mo isinulat muli ang kwento na tapos na. Lahat ng karangalan, lahat ng kaluwalhatian, lahat ng papuri ay ibinibigay sa iyo, Panginoon, dahil ikaw ay karapat-dapat, ikaw ay makapangyarihan, ikaw ay kahanga-hanga.
Idinadalangin ko ang lahat ng ito sa makapangyarihang pangalan ni Hesukristo, ang pangalan na higit sa lahat ng pangalan, ang pangalan kung saan ang bawat sakit ay kailangang lumuhod. Amen. Aking kapatid, kung ang panalangin ito ay umantig sa iyong puso, kung ikaw ay nabubuhay sa isang sandali kung saan sinabi ng medisina na wala ng pag-asa, ngunit ang iyong pananampalataya ay nakatayo pa rin, mayroon akong gustong hilingin sa iyo. Huwag kang umalis dito nang hindi iniiwan ang iyong tanda. Pindutin ngayon ang like button, hindi lamang upang tulungan ang channel na ito na maabot ang mas maraming tao na nangangailangan din ng himala, kundi bilang isang gawa ng pananampalataya, bilang isang pagpapahayag na naniniwala ka na kaya ng Diyos na gawin ang imposible. Ibahagi ang panalangin ito sa taong iyon na nasa ospital, sa kapamilyang iyon na nakatanggap ng mahirap na diagnosis, sa kaibigang iyon na nawawala ng pag-asa. Maaaring ikaw ang instrumento na gagamitin ng Diyos ngayon upang magdala ng salita ng pananampalataya sa sandaling kailangang-kailangan ito ng isang tao. At habang naririto ka, magsulat sa mga komento ng pangalan ng taong gusto mong ipagdasal namin. Ilagay ang pangalan ng mahal sa buhay na iyon na nangangailangan ng himala. Tayo ay mananalangin ng sama-sama. Tayo ay sasang-ayon sa panalangin. Tayo ay dadaing sa harap ng trono ng Diyos para sa buhay ng bawat tao na babanggitin dito. Ito ay isang lugar ng pananampalataya, isang lugar ng mga himala, isang lugar kung saan ang imposible ay nagiging posible kapag inilagay natin sa mga kamay ng Diyos. Ikwento mo rin ang iyong patotoo, isalaysay ang nagawa na ng Diyos sa iyong buhay. Dahil ang mga patotoo ay nagpapalakas ng pananampalataya ng mga nagbabasa at nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay nananatiling pareho, kahapon, ngayon at magpakailanman. Manatili ka sa amin dito sa channel, mag-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe, i-activate ang bell ng mga notification upang hindi mo makaligtaan ang anumang makapangyarihang panalangin na tulad ni. Dahil naririto kami araw-araw na nagdadala ng mga salita ng pananampalataya, ng pag-asa, ng lakas ng loob para sa mga humaharap sa pinakamahihirap na laban ng buhay. Hindi ka nag-iisa. Kami ay nananalangin kasama mo, umiiyak kasama mo, naniniwala kasama mo na ang himala ay mangyayari. Pagpalain nawa ng Diyos ng lubos ang iyong buhay, hipuin nawa niya ang iyong katawan o ang katawan ng iyong mahal sa buhay na may kapangyarihan ng kagalingan, at nawa sa lalong madaling panahon ay bumalik ka rito upang ikwento ang patotoo kung paano binago ng Diyos ang iyong imposible upang maging posible. Ang tagumpay ay sa iyo. Ang kagalingan Ay sa'yo. Ang himala ay sa'yo. Sa pangalan ni Jesus.